Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Hi guys! Kumusta po kayong lahat? Welcome to my channel, PRETZIE T V. Ayun, maraming salamat po. Kumusta po kayo? Maraming salamat po sa lahat pong sumusuporta sa akin. Ayan, maraming maraming salamat po talaga. Ayan. Bago ang lahat, please subscribe po sa aking YouTube channel. Itong topic na to, itong video na to ay para po to sa aking alaga na nagsasayaw po, sinasayaw ko po siya. Ito po yung aking alaga si Chuchay. Ah, panoorin nyo po ito guys para wala pong bibitaw hanggang patapos po ang aking video. Ayun, thank you so much. Please subscribe po sa aking YouTube. Ayan, maraming salamat po talaga sa lahat ng sumuporta sa aking video. Thank you po. Thank you so much po. Hi guys! Ito po si Chuchay. Ito po yung napaka-sweet na aking alagang pusa. Malambing po ito. Sobrang sweet niya, malambing. Ako lang inaabangan nito kasi pag nasa ano ako, nasa baba ako, dito kasi kami sa baba, tindahan namin. Tapos ngayon, pag umakyat ako, inagaabang talaga yan siya na magpapapansin, magpapabuhat. Sobrang sweet po talaga. Kaya Ah, kaya nakakawala po siya ng stress, nakakawala siya ng pagod dahil sa kanyang ka-sweet. Sobrang sweet talaga niya. Kaya nakakatuwa talaga pag may alagang pusa, aso, dahil nakakawala po sila ng stress, pagod, lahat ng naramdaman mo kasi sobrang sarap sa pakiramdam. Sa mga nagbabalak po na mag-alaga ng mga ah, pusa, umpisahan nyo na po para kayo po ay matanggal din yung stress nyo. Kasi ako naman, nakakatuwa po talaga, tingnan nyo po. Yan, sinayaw-sayaw ko siya kasi sobrang ano po talaga, tingnan nyo naman po, sobrang malambing po talaga niyan. Kaya ah, malaking bagay po sa akin na nag-alaga po ako kasi dahil wala naman po akong ibang libangan, yan lang naman po yung mga ah, alaga ko, nag-alaga ako, pagod, puro trabaho, kaya pag umaakyat ako sa taas, ito na ang ginagawa ko, sinayaw-sayaw ko siya, di ba feel na feel niya? Tingnan niyo naman po sa video. Kaya ah, sobrang nakakaano lang talaga kasi ganyan ang ano ni Chuchay. Kaya ah, tingnan niyo, pansinin niyo naman po siya, sobrang ano niya. Kaya kung ako din po sa inyo, mag-alaga na rin po kayo para ah, maging masaya din yung ano niyo, buhay niyo kasi nakakatanggal din siya ng pagod, stress. Kaya ah, masarap po talaga mag-alaga ng pusa at aso kasi sila po talaga yung maramdaman mo na totoo talagang magmahal. Kaya ano na talaga, yun yung magiging part mo sa buhay mo na parang lagi kang gaganahan sa paghanap buhay kasi may andyan sila. Ayun, nakakatuwa 'di ba? Yung feel na feel talaga ni Chuchay. Yan, o, tingnan mo naman. Thank you so much po sa inyong lahat, sa walang sawang suporta. Ah, maraming maraming salamat po. Yay! Thank you so much po talaga sa inyong lahat at sa walang sawang nanood sa aking video. Maraming salamat po. Ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye-bye po.
Sorry ass D J.